Yan, magandang hapon. Andito po ako. Ito po ang nagawa na ng kasamahan namin. Hindi pa yan tapos. Ito, ginagawa ko. Yan, para sa Santa Cruzan na po. Ito preparation po kasi malapit nang magsimula ang Santa Cruzan namin dito. Ayan. Tapos ito. Yan, mga ginagawa. Ngayon mag-isa lang ako dito. Kanina may kasama, mga kasama ako. Uh, ngayon ko lang naisip mag ano, mag mag-video. Ito. Maya-maya lang uuwi na rin ako. Inaasik, inaayos ko lang to. Yan. Put yan dyan doon. Wala na yung mga ano. Ayan. Siguro bago mag-start matatapos na namin to. So yan guys, update na lang po sa susunod. Hanggang ilang araw pa kami gagawa nito. Marami-rami pa. So bye. Yan guys, update na lang po. Ayan po yung mga parol, tapos na po. Ito na lang pong malaki ang hindi pa namin natatapos.
Ako nga sa Matsmi.
Puti dyan, mo ni Jose.
Pinapadariling ko sa namang ano nito.
Green yan, oo. Yan, araw gaan. Oh, pasta.
Maski nailing ko mga kaklase ko.
Yan, kunti na lang.
Bano ka mo ano pagurang dati?
Ito na lang.
Naiisip ko kung nagpapapuro kami, naiiling ko. Ang, ang digdi daw.